Kaingon yun yung mag-umar.
Sige na.
Ay, madam, good morning.
Good morning.
Sa ano dahil mi? Sa FlowerCut Delivery dahil mi nami. May delivery po kami kayo sa inyo galing Dubai.
Mm, bigay mo na.
Special delivery from Dubai.
Kinsa?
Secret.
Eh, si Kinsa?
Kaya na. Ito po. Flowers for you. Ito po yung message. And then we have a cake po. From Goldilocks.
Ayan, good morning.
<laughs>
Baby!
Surprise.
Surprise! <laughs>
Gusto ko tumalon kayo surprise.
Grabe.
Okay.
Yes!
Ito, cake. And another one.
Ala, kala!
Okay. Another one.
Wow! Kadako sa akong bear.
Here. Okay, this is your bear. Wow. <laughs>
Be, thank you.
Oh. Uh,
Kailan ako kinsa?
<laughs> yan.
Eh, kalay!
Yay! <laughs>
Kalay! Amat pa dire ang surprise, kalay niya.
Any message po kasi system po namin yan sa kanya. Any message po sa kanya.
Be, thank you. I love you.
Baka meron ba po kayong
Yun na.
Thank you, ha? Surprise yung kayo ba? Lain na ay ni Balos dyan. <laughs>
eh paano po yung ito po yung company namin, FlowerCut Delivery.
Ah.
Uh, any uh, na-surprise po ba kayo sa aming ano?
Wow, na-surprise jud ko.
Really?
Yeah.
Totoo po.
Thank you.
Pakisabi po sa ano sa mga client po natin na this is Makilala. It's too far from Davao.
Yeah.
Uh, tapos ano na kayo uh, baka gusto thank you din sa FlowerCut. Then
And thank you sa ano, sa FlowerCut Delivery. Sana, ano,
kahit yung partner mo isa sa Dubai, naibigay pa rin namin yung sorpresa.
ah, sa Dubai to galing, kaso dumating pa rin dito sa bahay ko. Ang layo nila.
Oh, thank you.
Thank you so much.
<laughs> Okay. Thank you po. Susunod po, Jensen.
Ah!
Bye-bye.
Okay.
<laughs> Dapat ba yan kayo ba yan?
Mm.
Sige, kaon ba?
Apay sako, ma'am, ha? <laughs> Di ba yung sako?
Jaran man.
<laughs> Okay.
Kay door to door na.
Door to door, dahil mo, no?
Oo, door to door me. Mm. We are available also in Manila. Nationwide yung delivery namin.
Tapos yung video, makarating yan doon.